Hello guys, good morning. Ito ngayon ang ating magiging ulam. <laughs> Lahat ay gulay. Kangkong guys. Tatanggalan ko lang ganito kasi gagawin ko nito sa kangkong na ito. Igigisa ko. Igigisa ko to lahat. At saka with matching ano eh. Itlog na pula, kamatis. Yan guys. May sibuyas ako, bawang, at saka ito, mayroon pang mga rekado san kulang pa kasi. Kaya ang ginagawa ko ngayon, hinihimay-himay ko tong mga kwanto galing sa likod, tanim ko to guys. Yan oh. Napakinabangan ko na eh. Kasi sa lakas na ba naman ng ulan, araw-araw eh, di tumubo talaga. Ganito, tan ganito na siya oh. Ang haba oh. Sa ano ko lang ito tinanim. Yan sa mga paso-paso. Eh, kinuha ko na gawa ng nangapit bahay na siya eh. Maano na eh. Lumalayas na yung ganito, ang haba na oh. Ganito na siya, pumupunta na doon sa kabila. Tinanggal ko na. Gigisahin ko to. <clears throat> Tatanggalin ko lang ng ganito yan. Sabi ko may pakinabang din pala yung ginawa ko eh. Ayan. Ang dami oh. Pero sa probinsya guys, ang sarap nito. Ginawa ko ng ganito. Hinahaluan ko ng suso. Lagyan ko ng one, niyog. Ay ay. Sarap, sip-sip. Agoy. Yan oh. Ito talagang cultured ko siya. Wala na, hindi mo na makikitang mayroong dumi yan. Kasi araw-araw yan. Nadiligan ko. Saka organic ang ano nito. Kangkong na to. Organic ang mga pataba. Ako lang din gumawa niyan. Mga organic. Ito haba oh. Pumupunta na doon sa kabilang bayan. <laughs> Kabilang bayan. Ayan. Ito dahon lang naman pag matigas na nito, yung mga banda rito na sa dulo, matigas na yan. So, hindi ko na yan isasama. Mga ganito lang oh. Yan oh. Yan oh. So ito, wala na. Tapon na siya. Na pwede rin gagawin ano yan.
Ilagay sa <clears throat> compost. Pag nabubulok yan sa compost, ay, hindi fertilizer na naman, organic siya. Yan, yung tanglad na to, doon galing to eh. Ang lalaki. Basta abunda siya sa pataba at saka ulan. Hindi masyado siya sa tubig, pero pag ulan talaga, yan, madaling tumubo pag ulan. Pag nakaka ramdam sila, nakakatikim sila ng ulan, parang ano eh, naglilitawan yung mga ugat. Ay ano, nagtutubo, nagsig, hahanap ng ano, kung saan na siya pupunta. <clears throat> Yan guys, taga lang ako kasi ano nyo, sa YouTube guys, wala naman, ewan ko bakit ganun, ang ano, hindi pa tayo sumasahod hanggang ngayon. Simula pa noong ano eh, December eh. Tayo sumasahod guys. Buti na yung iba, mga <clears throat> malalaking YouTubers, kasahod na. Ako, naku, wala. Eh, pangbili ng fertilizer, wala. Buti na lang kayong iba na talagang mga malalaking YouTubers na yan, nauna. Hello guys, shout out nga pala sa inyong lahat dyan. Good morning sa inyong lahat. Kamusta kayo riyan? Mayroon na kayong sahod siguro kasi malalaki na mga views niyo. Ang views ko in taon, katiting wala pa sa kalahati. Sa inyo, milyon-milyon na yata. Shout out sa inyo. Hindi ko ma-mention lahat, ang dami nyo. Pasensya na yung hindi ko ma-mention kasi pag minention ko pa, baka magtampo yung iba pag nakalimutan ko eh. Yan oh. Naramdaman ko rin yung nagtatampo ako sa sarili ko. Parang hindi ako kilala baga. Kasamahan na naman eh.
Hirap kasi yung iba na ano eh, namimili sila ng paborito nila. Di ba? Eh, tayo mga vloggers dapat kung magtutulungan, walang, walang iniiwasan. Lahat yan, i-play. Kaya kung sino yung nagpe-play sa akin, yun lang din ang babalikan ko. Kasi alam nyo, hirap din ang buhay ko. May trabaho din ako sa araw-araw. Aalaga din ako ng mga apo ko, hatid eskwela. Nakaraan nga mga pasukan pa, ganun ang ginagawa ko. Kaya minsan, ang time ko doon na nauubos. Hindi ako makapagpa makakaano sa inyo, gawa ng limitado ang oras. Pagod na rin pagdating sa bahay. Tulog na. Di ba? Kayo tanungin ko. Pag napansin ko, napansin nyo na <clears throat> may nagpe-play tapos may comments, eh, siyempre doon ka magpe-play din. Di ba? May comments. So, nag-play ka, wala kang comments. Ah, malay ko, ikaw ba yan? Di ba? Hindi naman pwede yung may kusa ka eh. Ganon din naman sila. May kusa pagka mayroong new, new upload yan. Magkakita mo. Okay lang guys. Shout out lang sa inyo. Sana yayaman kayo dyan sa ano, YouTube.
Guys, igigisa natin yan. Ating dak. Ito na lang, unahin ko. Bawang. Tapos ito, napakaraming dahon ng kangkong guys. Lah, puno ka talaga ngayon. Pero pag kumipis to, kunti na lang to. Yan. Marami lang yan sa una.
Ora tanan pa?